Magandang gabi. Ako si Dexter Ganibe.
Ako naman si Meiji Cruz,
Sama-sama nating tutukan ang mga galaw at desisyon ng ating mga politiko
na may epekto sa ating mga Pilipino.
Ito ang Politiko Nightly. Labasan na ng yaman, ilang mambabatas nauna na sa transparency ng kanilang overall wealth. Senado nilinaw ang tamang proseso sa pagsasapubliko ng nasabing dokumento.
To the rescue si Friend! Davao Representative Paolo 'Pulong Duterte, binatikos ang plunder case laban kay Manong Chavit Singson. Tanong ng, baba, ng mambabatas, yan na ba ang new normal sa gobyerno?
Laguna Governor Sol Aragones sasalang sa On The Spot.
At ilang senador ni-real talk si D P W H Secretary Vince Dizon. Stress sa ahensyang hinahawakan, bakas sa before and after look ng kalihim.
Samantala, the W H O, ang politikong nagtangkang maglabas ng milyones para suhulan ang kapwa kandidato alang-alang sa posisyon. Ang iba pang mga clue, abangan mamaya. Nahaharap ngayon sa kasong plunder si dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson. May kinalaman ito sa umano'y overpriced purchase ng halos one hundred fifty million peso worth ng property sa munisipalidad ng Narvacan sa Ilocos Sur. Nagsilbing Narvacan Mayor si Singson noong twenty nineteen hanggang twenty twenty-two. To the rescue naman si Davao Congressman Pulong Duterte na nagsabing panggigipit lamang umano ito dahil sa pagiging kritiko ni Singson sa Marcos administration. Giit pa ng mambabatas, tila ang C I A o Central Investigation Agency na ng Amerika ang nagpapatakbo ng gobyerno ng Pilipinas.
Hindi napigilan ng ilang senador na pabirong punahin ang pagbabago ng itsura ni D P W H Secretary Vince Dizon sa kanyang pagharap sa Senate hearing kanina. Ayon kina Senator J V Ejercito at Senator Win Gatchalian, kung dati-rati raw ay boy next door ang datingan ni Dizon, ngayon naman ay malamad scientist na raw ang imahe nito. Pero para sa mga senador, sulit na sulit naman daw para sa taong bayan ang sakripisyo ng kalihim. Dahil isa-isang natitibag ang mga maanomalyang infrastructure project sa loob ng D P W H sa ilalim ng pamumuno ni Dizon.
Alala ko yung Back to the Future. <laughs> Yung buhok nyo, sabog-sabog na. Naawa ako sa... Hindi. Sabog-sabog na, no? Pero I understand the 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 challenges that you are facing right now.
Dati payat ka na, lalo ka pang pumayat eh, no? At ngayon, dati mukha kang fifty years old, ngayon mukha ka ng eighty years old. No? Uh, buti makapal pa yung buhok nyo, uh, Secretary.
Sa aming pagbabalik, Laguna Governor Sol Aragones sasalang sa ating Politiko on the Spot.
At sa ating politiko, politiko, nagtangka raw suhulan ng milyones ang kanyang nakalaban sa halalan, resulta ng eleksyon, hindi pa rin pumabor sa kanya.
From news presenter to the front lines of public service, ganyan ang naging takbo ng karera ni Laguna Governor Sol Aragones. Kilala siya noon bilang isa sa mga mahusay na reporter. Pero hindi lang pala sa breaking news magaling si Governor, kundi pati na rin sa pag-break ng barriers sa politika. twenty thirteen nang pasukin niya ang politics at maging representative ng third District ng Laguna. Isinulong niya ang mga panukalang batas na nagbigay daan para sa mas makatarungang lipunan gaya ng SOGIE Bill at Teen Pregnancy Prevention Act. Bagamat hindi pinalad noong twenty twenty-two sa pagkagobernador, hindi siya sumuko at nasungkit ang pwesto nitong nakaraang May twenty twenty-five elections. Bilang governor, pinapanday niya ang bagong Laguna. Inaayos sa mga kalsada, school building at turismo na nagbigay ng trabaho at nagsulong ng negosyo sa mga Lagunense. Pero sa lahat ng ito, maituturing na tatak ng kanyang gobyerno ang Akay ni Gob na nakatutok sa magandang serbisyong pangkalusugan.
Ngayong gabi, makakakwentuhan natin si Laguna Governor Sol Aragones. Magandang gabi po, Gov.
Magandang gabi, Dexter, at magandang gabi rin sa iyo, Meiji.
Ayan, Gov.
Good evening, Gov.
O, simulan na natin. Mula sa pagiging broadcaster, naging politician, paano po nakatulong po sa inyong uh, karera ang uh, pagpasok mo sa politika?
Unang-una yung pagiging reporter, damang-dama, nakikita, nararamdaman mo yung pangangailangan ng tao.
Mhm.
Malaking bagay ito ngayon sa akin, ano? Ang uh, binibiro nga ako ng iba, mukhang sa kalsada raw ako nag-oopisina kaysa sa Kapitolyo kasi ito yung training natin bilang reporter na dapat hands-on ka, hindi lang ako makikinig sa report ng ganito nangyayari sa ospital, ganito nangyayari sa bawat barangay, kundi dapat pinupuntahan ko, nakikita ko, nakakasalamuha ko yung mga tao, at kapag nakita ko yung problema, gagawa ng solusyon.
Mhm.
Ito siguro yung malaking bagay na itulong sa akin ng pagiging reporter.
Mhm.
Mm-hmm.
Oo.
Or, mm-hmm.
Yun.
Gov, umani po ng uh, iba't ibang uh, reaksyon ang inyong desisyon na two weeks, more than two weeks na suspension ng uh, classes, even the PHIVOLCS and the DepEd, no? Sinasabi naman nila na they give authority sa mga L G U pero balanse daw po, no? Ano po ang uh, masasabi nyo dito?
Ah, nirerespeto naman natin ng iba't ibang uh, opinyon, pero pagdating sa amin sa Laguna, majority ay uh, natuwa naman sa desisyon na ito na isuspend ang uh, face-to-face classes, no? Hindi naman natin sinuspende mismo yung klase dahil may binigyan natin sila ng option matapos ang konsultasyon natin sa DepEd, sa amin at iba-iba pang ahensya, ay um, nagdesisyon tayo na gawin ito. Unang-una dahil ang mga buildings sa amin sa lalawigan ng Laguna, forty to sixty years na, na kailangan talagang inspeksyonin na at alam, alamin ang integridad ng mga building na ito dahil nga may posibilidad na magkaroon ng lindol at may mga fault dadaanan doon sa amin sa lalawigan ng uh, Laguna.
Mhm.
Uh, totoo naman na hindi naman tayo uh, humingi ng permiso sa PHIVOLCS, uh, pero naging batayan natin yung uh, kumbaga yung statistics, yung figures na uh, sinabi nila na posible kapag tumama sa Laguna ay seven point six na uh, kumbaga ang lindol na pwedeng tumama. So ito yung ginawa namin paghahanda.
Mhm.
Mm-hmm.
Well, yung paghahanda na yan siguro, Gov, eh, kasama dyan yung mga pagtukoy doon sa mga area na magiging kabilang na safe area kung saan pwedeng magtungo yung mga kababayan natin dyan sa Laguna kapag nangyari nga itong the big one. Oo, medyo nagkaroon tayo ng uh, konting problema sa ating uh, technical uh, problem doon sa ating connection kay
Dexter?
Babalikan natin si Gov Sol at huwag kayong aalis dahil pasasagutin pa natin, no, at magbabalik po ang uh, Politiko Nightly.
uh, Governor Sol. Mm-hmm.
At tuloy-tuloy po ang kwentuhan natin kasama si Laguna Governor Sol Aragones. Gov, so uh, nag-announce din po kayo, no, kahapon dahil uh, ang bagyong Ramil nga po ay bumisita dito sa Pilipinas. At uh, meron pong ilang mga bayan sa inyo, munisipalidad, na meron pong uh, Signal one and Signal two. So ano na pong update doon sa mga lugar na yon, Gov?
Uh, dahil uh, lumampas na rin naman ang uh, bagyong Ramil at hindi naman ito tuloy nakapanalasa sa lalawigan ng Laguna, wala namang naitalang masyadong pagbaha sa lalawigan ng Laguna maliban dun sa mga barangay na dati nang uh, binabaha. Mapayapa naman ang sitwasyon ngayon dito sa lalawigan ng Laguna pagdating sa baha. Pero tayo ay patuloy ang ginagawa natin. Bumuo tayo ng Crisis Management Team na binubuo ng iba't ibang uh, sektor para pag-aralan yung contingency plan. Sakaling ngang manalasa itong uh, lindol sa lalawigan ng Laguna, importante kaya rin po kami nag-suspend ng face-to-face classes ay para makapaghanda ang mga eskwelahan. After two weeks, after nung break nila, pagbalik ng mga bata sa eskwelahan kapag nagkalindol, saan sila pupunta? May mga lugar ba na pagdadalhan sa kanila?
Mm-hmm.
Pangatlo, nagkakaroon tayo o magkakaroon tayo ng training sa mga teachers na pagbalik ng mga estudyante, kung sakaling doon magkalindol, wag naman sana, ano ang mga dapat nilang gawin at anong dapat nilang ihanda. Ito rin ang dahilan kung bakit tayo nagsuspe- nagsuspend ng face-to-face classes para maging handa sa nakaambang lindol sa lalawigan din ng Laguna.
Mm-hmm. Oo, magbabalik po ang uh, klase, Gov, by uh, next week na?
Mm-hmm.
Yung face-to-face?
Uh, I, I think ang um, face-to-face November three siguro, oh, November three.
Ay, November pa.
Pero ang bilang kasi ng iba, sabi nila three weeks yung suspension natin, hindi po.
Mm-hmm.
Kasi parang magbe-break na yata yung mga bata ng twenty-five or uh, twenty-six. So at least itong two weeks na ito ay tuloy-tuloy kami, tuloy-tuloy sa pag-identify na may mga fault line na sinasabi ng PHIVOLCS, pinapamarkahan natin yon, inaalam natin sa L G U.
Okay.
So gumagalaw lahat bilang paghahanda sa pagbabalik ng mga estudyante.
Mm-mm. Oo, kasi nakita natin dito sa may bahagi ng uh, Marikina, may mga areas pati doon sa kalsada talagang minarkahan na ito yung daanan ng uh, fault system. Magkakaroon din ba ng ganyan sa Laguna na tutukuyin kung saan yung uh, talagang linya ng fault system na uh, maaring maapektuhan sakaling uh, gumalaw nga itong uh, magkaroon ng the big one?
Tama, Dexter. Uh, sa katunayan, sa ulat nga ay nakita na natin sa PHIVOLCS na itong uh, San Pedro, uh, Biñan, ito yung mga first district ng Laguna, Santa Rosa, Cabuyao, Calamba, na identify mismo kung saan yung mga dadaanan ng uh, posibleng uh, lindol na tumama sa lalawigan ng Laguna.
Mm-hmm.
So inihahanda lang namin, makipag-ugnayan kami sa mga disaster team at ng mga bayan na ito para makapaglagay tayo ng mga marker.
Oo. Balikan ko lang, nabanggit nyo kanina doon sa issue ng pagbaha kasi di ba may mga area dyan na low-lying area sa Laguna. Ano po yung mga uh, ginagawa na at gagawin pa ng uh, lokal na pamahalaan at uh, yung inyong tie-up po doon sa isang uh, private corporation kontra baha? Gob? Medyo isa sa mga kailangang tutukan siguro ni Gob eh yung uh, signal ng kanilang uh, telco.
Connection na ng internet.
Oo, dyan sa Laguna, no?
Mm.
Oo, kasi Medyo dalawang beses na nagkaroon ng problema.
Oo. At oo, nakat. Oo, babalikan na lang natin si Governor Sol Aragones.
At uh, balikan natin siya mamaya. Samantala, sa gitna ng panawagan ng wealth transparency sa mga politiko, nilinaw ng Senado na may mahigpit na proseso sa paglalabas ng Statement of Assets and Liabilities and Net Worth o S A L N ng mga senador. Sa pahayag ni Senate Secretary Renato Bantug Junior, iginiit niya na dapat sumunod yan sa Policy Order Number twenty nineteen dash zero zero one. Ang mga approved summary raw ng uh, S A L N ay ipopost sa Senate website at maaring hingin sa pamamagitan ng formal request. Paliwanag pa ni Bantug, kailangang may notarized letter at valid purpose kung hihingi ng mga detalyadong dokumento para mapangalagaan ang privacy ng mga senador. Tatanggalin din dito ang mga personal na impormasyon gaya ng house address, pirma at iba pang family-related information. Kaninang umaga, nauna na si Senator Risa Hontiveros na maglabas ng kanyang S A L N. Abot sa higit nineteen point eight million pesos ang umano'y kabuang asset ng senadora. Nasa eight hundred ninety-seven thousand naman ang liabilities habang abot sa eighteen point nine million ang kanyang net worth. Pagdating sa business interest at financial connections, stockholder siya ng dive resort na Planet Dive Incorporated. Member siya ng isang rural bank sa Nueva Ecija at direktor ng wholesale trade na La Luna Corporation. Bukod kay Hontiveros, naglabas na rin ng S A L N ang ilang miyembro ng Makabayan Bloc. At ito, oras na sa ating Politiko.
Uy, ayan na.
Ito, Miji.
Okay, ready?
Ayan, yung ating Politiko. Ready ka na?
Mm.
Ayan, hulaan mo. Itong si Politiko, eh nagtangka daw suhulan ng seven hundred million pesos ang katunggali para sa o para umatras sa May twelve election.
Mm.
O, recently lang ito.
Recently lang, okay.
Oo. Uh, gusto niyang suhulan para huwag ka nang tumakbo.
Ito ba ang politiko ay incumbent?
Uh, lagi lang siya tumatakbo eh. May iba't ibang posisyon, patalon-talon sa ibang posisyon.
Oo.
Kapag natapos niya yung kanyang full term sa isang posisyon, babalik sa uh, dati niyang...
So, lagi siyang nananalo.
Uh, la- lagi siyang nananalo.
This time, na may nakalaban na talaga siya.
This time, may nakalaban siya na medyo malakas ang datingan.
Okay, okay.
Oo, so nag, uh, inalok niya ng tumataginting na seven hundred million pesos yung kanyang kalaban para lang umatras.
Uy, saan naman niya nakuha yung ganong kalaki?
Eh medyo mayaman daw itong, ayon sa ating mga tolits ha, yung ating mga tol, ano ang latest?
Oo. Oo.
Oo. Eh si Politiko ay mayaman, maimpluwensya at bigatin yung kanyang backer.
Uy, may backer pa.
May backer siya, bigatin siya kahit, oo, yung backer niya bigatin kahit small but terrible.
Pangmalakasan. Marami nang naipon, tapos may backer pa.
Para mapangalagaan, makuha ulit yung position.
Oo. Oo, kaso dead mabels daw ayon sa mga tolits, yung kanyang kalaban sa offer.
Oh. Sa offer. Dahil alam na malakas talaga siya.
Alam niya malakas siya, oo.
Malakas ang laban niya. And eventually,
Mukhang yung si politiko to nakalaban, alam niyang mananalo ako. Kaya wag na yung ano, seven hundred.
okay. Mm.
Ayun, pero so far, yung seven hundred million, ginamit na lang ni politiko na subject natin ngayon na ating pinapahulaan para daw sa vote buying ayon ha sa ating mga tolits dyan sa kanilang lugar.
Mm. Oh. Ay, madiskarte. Talagang naghanap ng paraan para manalo, makuha niya yung pwesto, pero sa maling paraan.
Oo. Para manalo lang. Oo, mukhang malakas yung kanyang ano eh, malakas yung kanyang kalaban. Kaya ang ending, nangulelat siya sa eleksyon.
Mm.
Oo, at yung kalaban niya ang nanalo.
Uy. May masamang balak kasi.
Oo. Sa yung kabilang kampo ang mas pinaboran ng masa.
Okay. So ito bang si Politiko eh, nasan ba to?
Oo. Mm.
Nasa Luzon, Visayas, Mindanao?
Pwede. Ah, pwede.
Pwede. Ah, kasama ba to sa political clan?
Ah, hindi siya, parang wala eh.
Miyembro?
Mukhang nag-iisa siya eh. Mukhang nag-iisa siya.
Nag-iisa siya sa kanyang pamilya, pero marami nang hinawakan na posisyon.
Oo. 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 At kilala si Gob ba na si Gob ba to o si si Kong o si Sen?
Basta lokal siya, pwedeng lokal kasi nga may kalaban na pwede niyang offeran.
Oo. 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 Yan, oo. Kilala siya sa kanilang lugar.
Okay.
Oh, makihula na, makihula na, makihula. At ayan, nandito na ulit <laughs> si Ate si Gov, si Gov Sol Aragones.
At balikan na. Mm-hmm.
Oo. Balikan natin. Gov, magandang uh, gabi po ulit.
Hi, Dexter <laughs> and Meiji. Pasensya na kayo at na nawawala yung uh, internet connection natin. I'm back.
Okay.
Oh, mukhang uh, sabi nga namin, Gov, mukhang isa yan sa kailangan mo tutukan yung uh, internet connection <laughs> diyan sa iyong
Opo.
<laughs> Tama, tama.
sa inyong lalawigan. Oo.
Tama, tama.
At mm, tulad nung tulad nung hula, huli nating uh, tanong kanina, Gov, ano na po yung ano, yung uh, uh, update doon sa inyong pakikipag-ugnayan doon sa isang uh, private corporation para doon sa uh, pagresolba doon sa mga lugar na binabaha?
Mm. Um, nakahanda na ang uh, M O A at uh, um, malapit na rin yung schedule namin para sa M O A signing para nga dito sa dredging na balak namin gawin uh, para dito sa ng San Miguel Corporation ni Mister Ramon Ang dito sa ano sa lalawigan ng Laguna dahil uh, talagang napakatindi rin at matagal na ang problema ng pagbabaha dito. Kaya dito wala tong cost sa government at um, excited na kaming lahat dito dahil of course hindi naman ganun kabilis, it's a process, pero handa kaming uh, maghintay dahan-dahan hanggang kahit papaano ay uh, masimulan na ito at masolusyonan ang baha sa lalawigan ng Laguna.
Mm-hmm. Gov, it's a good thing no na may isang uh, private uh, corporation na willing na tulungan no na matugunan yung problema sa baha. Pero gumugulong din po yung investigasyon dyan sa Laguna na meron daw pong uh, report na two hundred, oh, two billion flood control projects ang nasungkit ng uh, pamilyang Discaya. Ano pong update doon naman, Gov?
Um, ayoko sana muna magkomento dyan dahil uh, uh, kumbaga may mga may iba na dapat na nag-iimbestiga para dyan. So hayaan na lang muna natin gumulong ang uh, investigasyon kung ano man uh, ito. But for the meantime, ang focus ko lang muna ay kung ano ang uh, pwede kong gawin para sa lalawigan ng Laguna. Nag-identify talaga kami saan ba may problema dito para kapag nag-M O A signing kami ay matukoy talaga kung saan kaagad ang unang pwedeng uh, simulan para masolusyonan ang baha sa Laguna.
Mm-hmm. Gob, pag binanggit mo ang uh, lalawigan ng Laguna, kaakibat niyan ay ang uh, koneksyon sa Laguna de Bay. Uh, ano po ang gina- gagawin ng inyong pamunuan, uh, ng inyong uh, ng uh, lokal na pamahalaan para maibalik po yung kalidad ng uh, tubig diyan sa Laguna de Bay na siyang uh, pangunahing uh, uh, pinagkakakitaan ng ating mga kababayang nakatira sa palibot po ng uh, lawa?
Una, uh, sa mga darating na araw, magpupulong na kami ng uh, L L D A. Um, ipipresenta sa atin ano ba ang mga problema at kung paano ito uh, pwedeng solusyonan kasi nagiging isang problema rin natin ito dahil madalas kapag bumabagyo, malakas ang ulan ay lumalampas doon sa tolerable, kumbaga, na dami ng tubig at uh, ito ay umaapaw. At uh, may mga proyekto na rin kami siyempre para sa ating mga, mga kababayan na ihahanda para sa mga ang kabuhayan nga ay dito sa pangingisda. Kaya ilan din to sa mga inaayos namin dahil tingin ko isa rin kailangan solusyonan itong Laguna de Bay natin, ano? Itong isang unang kailangan solusyonan dahil isa rin sa unang tumataas ang tubig dito kapag bumabaha.
Mm-hmm.
So lahat ng ahensyang ito, organisasyon ay pupulungin namin para importante kasi, Dexter, ipakita nila sa akin ang problema at kung paano dahan-dahan namin ito masusolusyonan.
Mm-hmm. At ngayon, Gob, eto, puntahan na natin yung ating uh, online. Isang mabilisan lang to, Gob, ha?
Mm-mm. Yes, go ahead.
Eto, Gob, mga series of questions, isang uh, mabilis na tanong at sagot ang uh, aming hinihingi para sa inyo. Gob, bilang isang dating reporter, kung may headline ka sa sarili mong leadership, ano yon?
Sol Aragones, hindi problema kundi solusyon ng hanap.
Ayan, Laguna, merong hot spring, meron din cool resorts. Ikaw ba ay hot gov o cool gov?
I'd like to believe the hot.
Ayan, <laughs> Ayan, mas ma- uh, ayan, eto, isa pa.
<laughs> Napatawa. Ano ba itong mga sinasabi ko, Dexter, sa'yo? <laughs>
Mas madali bang i-cover ang balita noon o i-handle ang mga bashers ngayon?
Mas madaling, uh, para mas madaling handle naman yung, di, mali. Mas madaling i-cover yung balita.
Oo, dahil bilang isang reporter. Ito, ma- mas madaling pahupain. Alin? Laguna Lake o comment section mo sa Facebook?
Comment section.
Yan.
Alright, ito Gov. Kung may earthquake drill sa social media, anong unang gagawin mo? Drop, cover, or scroll?
Drop.
Sa healthcare system sa Laguna, kung may reseta ang gobyernong may solusyon, ano ang gamot at dosage?
Tingin ko ano, uh, losartan, fifty milligrams.
Alright. <laughs> Sa usapin ng flood control plan with the S M C, dredge, widen, o protect?
Dredge.
Alright, lastly, Gov, complete this sentence. Ang tunay na leader ay?
May puso.
Yan, may puso.
Yan, yan si Gov Sol Aragones.
Maraming salamat po sa inyong oras.
<laughs> Thank you.
Nakausap po natin Laguna Governor.
Kinabahan naman ako dyan, ha?
<laughs> Fast talk, hindi ba, Gov?
<laughs> Oo, may fast talk pala kayo, ha? Oo.
Thank you, Gov.
Thank you so much for your time, Laguna Governor Sol Aragones.
Thank you.
At bago tayo magtapos, isang hirit na politiko good vibes muna tayo. Isang special family weekend ang ibinida ni Senator Chiz Escudero sa kanyang mga followers, kung saan literal na laughter and lesson ang pabaon niya featuring ang kanyang kusinero skills.
Mm.
Tinuruan ni Escudero ang kanyang unika iha na magluto ng kare-kare. Mula sa paghihiwa hanggang sa paghahalo ng peanut butter, very loving daddy ang peg nito. Pero bawal pa rin ang makalat sa kitchen area ni Sen.
Iyon. Alam mo, isa sa mga pinakamahirap lutuin, kare-kare.
Oh.
Dahil ang daming inahanda eh.
Oo, lalo na pag mag...
Kaya pag natutunan mo yon, at least matutunan mo yung step by the step by the step.
Mm. Oo.
Ayan, <laughs> ang pagluluto.
At saka lalo na pag galing scratch na talagang dudurugin mo yung ah, peanuts, yung mani, ayan talaga.
Oo, yung peanut. Oo.
Pero masarap at saka partner mo ng bagoong. At least mukhang chill na si Senator ngayon.
Ay, Oo.
Luto-luto na lang ang peg.
Correct. Ayan, oh, linis-linis din sa kusina pag may time.
Oo, ayan ang dapat.
Oo. Oo. Oy, maraming salamat sa inyong pagsama sa amin ngayong gabi. Ako po si Dexter Ganibe.
Ako naman si Meiji Cruz hanggang bukas dito sa Politiko Nightly.
Politiko Nightly.